Hinabol-habol namin dahil umiilaw sa liwanag ng araw. Hinabol namin, layo. Yung pala, lola. <laughs> Ay, kasama ko na una na. Wala ko, kita niya, lola. <laughs> Ay, lola, lakas. Hirap habulin. Dito na. Dito na ako! Bye-bye! <laughs> Inubos ko yung lakas ko. Hinabol-habol ko. <laughs> Naiwan ko tong dalawa kasama ko. Pagkadikit ko nagsalita, lola. <laughs>
Lola yun nga. Oh, tingnan mo oh. Lola yun.
Lakas niya, no?
Pero malakas siya.
Siguro bata-bata pa yan, ano? Malakas sumikad. Walang iya.
Malakas siyang ano.
Ah, sige na.
Sobra lang siya sa kwan. Make up.
<laughs> Text-text na lang.
Kaya naluto.
<laughs>
Ah, sige.
Malayo pa itong dalawa. Ako dito na.
Oh, sige ah.
O sige, ingat, ingat.
Thank you, thank you. Yeah.
Salamat.
Yeah, salamat. Thank you, thank you.
<laughs> Thank you din. Text-text na lang. Bye. <sighs> Si Jack nawawala. Ayan o. Sa Pangasinan, putragis, pinupulutan lang yan. <laughs> Dito. <laughs> Hinahanap pa. Amerika. Ay, ang layo ng pinunta namin. Hindi na uubos ang siklista. Bye. Haba niyan. 8 miles. Balik 16. May extension pa. 1 mile, 2 miles. Pauwi. Hanggang dito na lang. <sighs> Makakain naman. Makalamon pala. Kasi pagod. <clears throat> Doon naman ang takbuhan ng ayan. Tuwing hapon meron dyan nag dirty bike. Oh shit. Walang ya, kala ko kasama anak. Kauwi lang yan, nagtinda ng pandesal.